Yan mga master, oh, butite. Pampulutan na yan ng mga nanghuli.
Master, ano, boss?
Iba talaga magturo si boss. Si Boss Master. Pati pag-drive, nadadali.
<laughs> Red grouper, yan.
Po, Master, ang aming pagbabara dito.
Yan mga master, kailangan itaas ang bangka para hindi mababad sa tubig. At yung bangka ay bagong-bago, kailangan ingatan. Yan mga master, may huli sila, no? Yan, oh.
Butite.
Puffer fish. Butite.
Butite yan, puffer fish.
Yan mga master, oh, dalagang bukid. Yan mga master, yan yung burgisang gintuan. Yan, dalagang bukid.
Kaptan, ayusin mo ang daliri mo. Kapitan, ito talaga mga master ang pagtanggal ng mga titig niyan. Kailangan mabilis ang kuha natin gawi para ang mga viewers natin ay maganda.
Para hindi malunot ang isda.
Para hindi malunot ang isda. Yan, ganyan. Dapat kinakagat mo na yan. Ay. Isipin mo lang yung bahay ni Neneng.
Yan mga master, oh, buhay pa.
Na-reflect.
Wala tayo magawa. Kaya talagang buhay na.
Buti sa akin, makapal-kapal pag...
Yan, master, oh, kanyan.
<laughs> Masakit yan.
Ay bulaw. Dalagang bukid na lapad na may dilaw ang buntot. Naman, di ba? Panadali ka, pwede ka umuwi. Yeah.
Nandyan.
Ano sa ritual?
Siyabo.
Yan mga master, oh.
Hindi, nandiyan na.
Black grouper. Yan.
Viral ka pa. Hindi yun. Mga meron kang
Mukbang mo yung ano. <laughs> Balat ng butite.
Ano ay?
So, ayun.
Baga naman tayo up.
Yan mga master, oh. Ang dami nilang huli. Comment down below kung anong tawag sa lugar niyo yan mga master. Dito apali yan, na dilaw ang buntot.
Yan po, si Master, yan ang si, kung tawagin ay si Colonel Bao.
Ito na, master, ang manitis.
Yan, Master, yan ang manitis na kuwan.
Ot, may May balbas pa.
May balbas.
Oh.